Pinakamahirap na sitwasyon sa lahat, na best friend yun ng mga riders, yung bigla kang hihilaban ng tiyan sa daan. Tapos wala kang makita CR. <laughs> Tapos may makikita ka lang na ganito. <laughs> Puta yung siya. Tai-tai ka na. Tapos may makikita kang ganun sa kalsada. Baka bigla ka na lang mag <laughs> Bihira. Dinadaan ko na lang sa tama mga best friend, pero <laughs> ayoko umutot. Baka iba ang lumabas. <laughs> Ay, pambihira. Ay nako mga best friend, mukhang sign na to na mag-CR na talaga ako. Pambihira. Pambihira. I cannot take this anymore. <laughs> Parang meant to be, wah. Ako po.